Punta po kami ng Cabanatuan. Mga lalabs ko.
Na po kami sa bypass. Hello, magandang madlang people.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po. Going to Cabanatuan.
Malamig po pala dito mga lalabs ko. Eh, gabi na. Papunta po kami Cabanatuan. Napakaginaw pala.
Ito namin to, mainit.
<laughs> Para kami nasa Baguio, mga lalabs ko. Sobrang ginaw pala. Hindi pa naman ako nakapagdala ng sweater. Kami po ay nagro-road trip. Road trip to Cabanatuan. Pero, kaya po ganito kami nagbabiyahe at gabi. Dahil po pupunta kami sa isa namin pamangkin.
Amoy palay.
Oo nga, magpalay.
Parang nung gumagapas kami nung araw, ganyan amoy namin.
Oo. Madalas kami magkasama-sama lang pag kami po ay may mga pupuntahang mga namayapa na ang mahal sa buhay. Ayan.
Guys, giniginaw na guys.
<laughs>
Yung aking damit guys, yung braso ko guys, oh. Pumapalakpak na guys.
Pinapaypay na.
Nilalamig guys.
Malamig mga lalabs.
Ha?
Bakit?
Asan ba?
Yan mga lalabs. Na-stop over po kami dito mga lalabs ko. Sa Kabukiran. Ayan, ito po ay papuntang Cabanatuan. Shortcut po ito mga lalabs ko. Oh. Nakita niyo yun, yun. Oh. Mga bundok po yan. Oh. Oh, ayun yung isa kong kapatid na vlogger. Tingnan niyo mga lalabs. Oh. <laughs> Vlogger din eh. Kaso medyo malabo ang dating doon. Kailangan dito sa medyo madilim mga lalabs ko. Napunta kami ng Kabukiran. Ah, kapatid ko mga lalabs, oh. <laughs> 'Di ba kagaganda? Oh, kagandang lahi, oh. Magagandang lahi. Oh, ayan, napunta kami sa Kabukiran mga lalabs. Na-stop over kami.
Ano ba nangyari dito? Ba't kami nang
Ayan.
Ay na, yun ang nasa lubong nila. Gabi na, Ricky.
Kaya isa kong kapatid, oh.
Ayun, Santa Rosa.
<laughs> Ka-reels ko din yan, mga lalabs ko. <laughs> Ayan, good evening daw po, ayan.
Sa Santa Rosa na tayo.
<laughs>
Alam mo naman, eh, pagkalabas natin ng Santa Rosa, di mo na alam yung sunod.
O, paano?
Lalabas din tayo sa highway.
Ayan. At kami, eh, sasabay na maya-maya, mga lalabs. Ayan.